Ka!
Lalamiisan!
Ka!
Citrusan!
Ka!
Samitan!
Ka!
Imasan!
True na true! Kasibu!
Halina, huwag palampasin, bisitahin, tuklasin ang kahanga-hanga. Kasibu, babalutin ang iyong puso ng saya sa Citrus Festival. Huwag palampasin ang Citrus Festival. Bisitahin, tuklasin ang Citrus Festival. Sumama na makisaya Citrus Festival. Kasibu, halina, tara na't sumama, captivating Kasibu.
True na true, Kasibu! Yan ang tumatatak na linyahan pag Kasibu na ang pinag-uusapan. Huwag kayo mawawala dahil sasamahan niyo ako makisaya sa nag-iisang citrus capital ng Luzon, ang bayan ng Kasibu sa Nueva Vizcaya, na ipinagdiriwang ang kanilang taunang Citrus Festival. Ang bayan ng Kasibu ay tanyag sa kanilang bulubunduking lugar at sa mga lambak nito ay nakatago ang kanilang yaman, ang mga iba't ibang uri ng citrus. Isa sila sa mga nagsusupply sa iba't ibang bahagi ng Luzon kasama ang mga iba't ibang varieties ng citrus. Ang pinakasikat sa kanila ay ang mandarin orange na ang tawag ay Satsuma na karaniwan ring pinipitas sa buwan ng Agosto. Ilan pa sa mga ito ay mga pongkan, pomelo, ibang mga oranges tulad ng Hamlin, Navel at Valencia. Dahil dito, ang bayan ng Kasibu ay pinagdiriwang ang kanilang unang buwan ng pag-ani ng citrus at ito ang pinakamalaking pagdiriwang sa bayan, ang Citrus Festival. Tampok sa kanilang pagdiriwang ang iba't ibang booth na may palamuti ng mga citrus, may mga nagbebenta rin ng citrus at ibang pang mga pasalubong mula sa Kasibu. Sa pagdiriwang rin na ito nila pinipili ang kanilang pinakamagandang dilag sa buong bayan, ang Miss Kasibu.
No kayat mo ti pakichismisan, umay kayo diay Katarawan!
Nga haan nga agkaboy-kaboy? Hello!
Core, core, cordon! Sapwa! Tunay na masustansya, papaya!
At kung saan ka makaka-move on, Poblacion!
Pak na pak, bet na bet, paket!
At alam niyo ba, sikat rin sa kanila ang pambansang palakasan na laro dito sa Pilipinas, ang boxing. Sa kabila naman, dahil mahilig tayo mga Pinoy sa pagkain, hindi rin nagpapahuli ang mga Kasibunian ng mga bagong inobasyon pagdating sa mga bagong recipes. Kasama sa kanilang pagdiriwang ang culinary competition na kung saan tatanghalin ang may pinakamasarap na luto. At ngayong taon, ang tema nila, dessert na ang pangunahing sangkap, citrus. Maliban riyan, marami rin silang mga pagkain na gawa sa citrus tulad na lamang nitong citrus ice cream ng cafeteria at marami pang iba. Seasonal lamang ang mga ito, nakadepende sa supply ng mga prutas. Sa kadahilanang nandito na nga rin tayo, hindi na rin natin pinalagpas ang pagsama sa pag-aani ng mga Satsuma Mandarin ngayong araw. Ladies and gentlemen, nandito tayo ngayon sa Kasibu, Nueva Vizcaya, especially dito sa EHB Citrus Farm because we're here to harvest. It's the month of harvest from August to November. Did you know that Nueva Vizcaya is the citrus capital of North Luzon? Kaya samahan niyo ako, mag-harvest tayo ng sandamakmak na citrus. Let's go, guys! EHB Farm ang isa sa mga tanyag na may citrus farm dito sa Kasibu at nagbibigay rin sila ng pagkakataon sa mga turista na makapag-ani ng sarili nilang pasalubong mula mismo sa kanilang taniman. Isang senyales kung papaano mo i-harvest ang isang citrus ay dapat daw meron ng yellow dito sa puwet niya. So, yun yung mga hahanapin natin dito sa ekta-ektaryang citrus farm dito sa Kasibu. Let's go. Bubuksan natin to ngayon mismo sa farm. Solid! Ilan lamang ang mga ito sa mga tampok sa pagdiriwang ng Citrus Festival ng Kasibu. At kung mayroon pa akong babalikan rito, ito ay ang maranasan rin ang mga likas na ganda ng bulubunduking yaman ng bayang ito.
Ay!
<laughs>
Ka! Samitan!
Kaimasan! Kasibu! Patuloy na nagbibigay pangalan sa probinsya ng Nueva Vizcaya, lalo na sa industriya ng agrikultura at turismo. Kaya true na true, Kasibu! Alam nyo guys, before I end this video, I wanna share with you yung phrase ng tourism song nila na talagang na-LSS naman ako. And it goes this way. Napintas, naraniag, nabaknang, dumanong kayo, umali kayo, captivating
Kasibu! Napintas, naraniag, nabaknang, dumanong kayo, umali kayo, captivating Kasibu! Halina, huwag palampasin, bisitahin, tuklasin Kahanga-hanga. Kasibu, babalutin ang iyong puso ng saya sa Citrus Festival. Huwag palampasin ang Citrus Festival. Bisitahin, tuklasin ang Citrus Festival. Sumama na, makisaya. Citrus Festival. Kasibu, halina. Tara na't sumama, captivating Kasibu.